Please support to my supportive members, The AZ Garden Triangle, Bibs Time, Richie Tagalog, Bernie TV, Go Flores Mix Channel, Mommy Shine Main,
Corazon Jimeno,
and MRSK 4860. And to my super chatter, Alicia Bataray. Please support. Thank you.
Hello mga kalotlot! Have a good day everyone! Welcome back to my channel. Kung ikaw ay bago pa lang sa aking channel, ay please don't forget to subscribe and hit the notification bell para updated ka sa aking mga bagong videos. Mga kalotlot, may i-share na naman ako sa inyo ngayon kung paano mag-add ng trailer sa ating mga videos gamit ang ating cellphone. Kasi last, yung inano ko, isinishare ko sa inyo ay kung paano mag-add ng trailer sa ating live streaming gamit ang laptop. Ngayon ay mag-add tayo ng video mag-add tayo ng trailer sa ating mga videos gamit ang ating cellphone. Ayan, mag-ano muna tayo, mag-set up muna tayo ng Premiere and then mag-add tayo ng trailer. Please watch this video until the end mga kalotlot. Ayan mga kalotlot, mag-set up tayo ng Premiere muna. Kasi mag-add na tayo ng trailer. Saan na ba yun? Ito. Ito yung set up natin. Title. Maglagay tayo ng title. Ayan. And then, mag-set up na tayo ng ano, Premiere. Ay, ano ko to, eh, Premiere pa ko pa to next week. 18. October 18. Okay. 2:30 PM. Ayan, nakaset up na tayo ng Premiere and then punta na tayo, mag-add na tayo ng trailer.
Ayan, nag-set up na tayo ng Premiere mga kalotlot. Ayan, ito na. Ayan. I-upload na natin to. Upload the video. Ayan. And then, punta na tayo sa ano, mag-add na tayo ng trailer sa ating video. Mga kalotlot, dito na tayo sa Chrome. Ayan, punta tayo sa Chrome and then punta tayo sa YT Studio. Punta na tayo sa YT Studio. Chrome, YT Studio, dahil mag-ano na tayo, mag-add na tayo ng trailer. Ayan, dito tayo, punta tayo dito sa ano, pangalawa. Diba may red dito, red? And then pangalawa, content. Ito, pindutin natin to, content to. Ayan, yung pangalawa dyan. Content yan. Ayan, andyan na naman ang content natin mga kalotlot. Ito ang lagyan natin ng ano, lagyan natin to ng trailer. Super hard level. Yan ang lagyan natin ng trailer. Ayan. Lagyan na natin yan ng trailer. Kasi na-set up na natin yan kanina. Kaya mag-add na tayo ng trailer. Pindutin lang itong set up Premiere. Ayan. Yan na, set up Premiere na. And then makikita mo na dito, oh, trailer, add. Ayan. Mag-add na tayo. Pindutin lang natin yung add. Ayan. Makikita na natin dito ang mga videos natin na pwede natin, ano, short videos natin na pwede natin i-add trailer. Ayan. Mag-click ka lang ng video na gusto mong i-add as trailer. And then, sa baba may save. I-save natin yan. Ayan. May save din sa taas. I-save pa rin natin yan. Ayan. Changes save. Ayan. Okay na yan guys. Na may trailer na tayo. Pero, tingnan natin doon. Balik tayo sa ating ano, sa videos natin. Your channel. Puntahan natin yon. Videos. Ayan yung upcoming natin. Tingnan natin kung nandyan na ba ang trailer natin.
Ayan. Nandiyan na ang trailer natin mga kalotlot. Ayan, 2 years and 14 days. Ayan, makita natin yan. Yan na ang trailer natin. Ayan, yan lang kadali mga kalotlot kung paano maglagay ng trailer sa ating mga videos gamit ang ating cellphone. Ayan. Yan lang mga kalotlot. Thank you so much for watching mga kalotlot.